Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Mayo labing-apat na, dalawang libo at dalawampu't lima. Habang umuusad ang araw ng Mayo labing-apat na, dalawang libo at dalawampu't lima, maaaring maramdaman mo ang muling pag-usbong ng iyong likas na kakayahan sa pamumuno. Ang iyong kakayahang magbigay inspirasyon at gabay sa iba ay mas lalong magniningning ngayon na nagbibigay sa iyo ng kumpiyansa upang humakbang pasulong at pangunahan ang mga sitwasyon kung kinakailangan. Yakapin ang enerhiyang ito at hayaang itulak ka nito patungo sa makabuluhang mga pag-uusap at koneksyon. Sa araw na ito, inaanyayahan ka ng universo na ituon ang pansin sa pagpapagaling at pag-aalaga ng iyong mga relasyon. Isaalang-alang kung paano maaaring maapektuhan ng matinding galit ang iyong paghatol at ang mga taong nasa paligid mo. Ang araw na ito ay nag-aalok ng perpektong pagkakataon para sa pagmumuni-muni at ang pagkakataong ayusin ang anumang mga hindi pagkakaunawaan na maaaring nabuo. Sa paglalakbay mo sa araw na ito, tandaan na ang iyong pamumuno ay maaaring magdala ng pagkakaisa sa iba sa mga hindi inaasahang paraan. Magtiwala sa proseso ng pagpapagaling at pagbabago, na pinapayagan ang iyong masiglang espiritu na gabayan ka patungo sa mas maliwanag na mga koneksyon. Ang iyong mga salita at kilos ay may bigat na maaaring bumuo ng mga ugnayan, kaya gamitin ang mga ito ng may karunungan at pagmamahal. Ang araw na ito ay puno ng potensyal para sa personal na paglago at pagbabago. Sa pamamagitan ng pagyakap sa iyong likas na kakayahan sa pamumuno at pagtuon sa pagpapagaling ng iyong mga relasyon, maaari mong gamitin ang enerhiya ng araw upang lumikha ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Tandaan na ang tunay na pamumuno ay nagsisimula sa loob, at sa pamamagitan ng paglinang ng iyong panloob na lakas, maaari mong gabayan ang iba patungo sa mas maliwanag na hinaharap. Sa aspeto ng pag-ibig, ang araw na ito ay maaaring magdala ng mga bagong pananaw at pag-unawa sa iyong mga relasyon. Maaaring maramdaman mo ang pangangailangan na muling suriin ang iyong mga damdamin at tiyakin na ang iyong mga kilos ay naayon sa iyong tunay na hangarin. Ang bukas na komunikasyon at tapat na pag-uusap ay maaaring magpatibay ng iyong mga ugnayan at magdala ng mas malalim na koneksyon. Sa larangan ng karera, ang iyong likas na kakayahan sa pamumuno ay maaaring magbukas ng mga bagong oportunidad. Maaaring may mga proyekto o gawain na nangangailangan ng iyong gabay at direksyon. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng iyong dedikasyon at kakayahan, maaari mong makuha ang tiwala at suporta ng iyong mga kasamahan at superior. Para sa iyong kalusugan, mahalagang bigyang pansin ang iyong emosyonal na kalagayan.
Ang stress at tensyon ay maaaring makaapekto sa iyong pisikal na kalusugan, kaya't mahalagang maglaan ng oras para sa pagpapahinga at pagmumuni-muni. Ang mga aktibidad tulad ng yoga, paglalakad sa kalikasan, o simpleng paghinga ng malalim ay maaaring makatulong sa pagpapanatili ng iyong balanse at kapayapaan ng isip. Ang maswerteng kulay para sa araw na ito ay ginto, na sumisimbolo ng tagumpay at kasaganaan. Ang mga maswerteng numero ay dalawa, walo, at labing isa. Ang mga maswerteng gawain ay kinabibilangan ng pagbibigay ng inspirasyon sa iba, paglahok sa mga aktibidad na nagpapalakas ng iyong kumpiyansa, at paglalaan ng oras para sa personal na pagmumuni-muni. Sa pagtatapos ng araw, mahalagang kilalanin ang mga tagumpay at aral na iyong naranasan. Ang bawat karanasan ay isang hakbang patungo sa iyong personal na paglago at pag-unlad. Sa pamamagitan ng pagyakap sa iyong mga lakas at pagtanggap sa iyong mga kahinaan, maaari mong patuloy na lumago at magtagumpay sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Naway ang araw na ito ay magdala sa iyo ng kaliwanagan, inspirasyon, at kapayapaan. Patuloy mong yakapin ang iyong likas na kakayahan sa pamumuno at gamitin ito upang lumikha ng positibong pagbabago sa iyong buhay at sa buhay ng iba. Ang universo ay sumusuporta sa iyong paglalakbay, at ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong mga layunin at pangarap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.